Pagod ka na bang mag-isip ng ipapaulam sa iyong mga chikiting? Why not itry mo naman itong super healthy na tuna veggie nuggets na isi-share ko sa inyo ngayong araw. Walang kahassle-hassle ang paggawa nito guys dahil super dali lang din naman gawin ito. Kaya tara, simulan na agad natin. Since tuna recipe nga po itong isi-share ko sa inyo ngayong araw, kaya gagamit tayo dito ng dalawang lata ng Century Tuna. Pwedeng-pwede naman po kayong gumamit dito ng ibang brand ng tuna na gusto ninyong gamitin. Bali, sasalain lang natin itong mga tuna gamit itong strainer para mas mapaghiwalay nating maigi ang sabaw sa laman nito. Magiging matubig po kasi ang magagawa nating mixture kapag hindi natin inalis ang sabaw nito. Pero masarap yung isabaw sa mainit na kanin guys, kaya huwag mong itatapon yan. Press-press pa natin yung gamit ang kutsara para sure tayong wala ng excess na sabaw dito sa laman. Then saka natin yan itatransfer dito sa ating bowl at saka durug-durugin ang malalaking chunks ng tuna dito. Matapos madurog ang tuna, ay maglalagay muna tayo ng isang piraso ng medium size na itlog. Then saka natin yan hahalu-haluin. After niyan ay maglalagay na tayo ng mga pampalasa dito. Maglalagay lang tayo dyan ng konting rock salt. Sunod na natin ang seasonings na preferred ninyo. Then pamintang pino. Halu-haluin hanggang sa matunaw na ang asin at seasonings dito. Kayo na lamang po ang bahala mag-adjust sa ilalagay ninyong pampalasa guys ha. Iba-iba naman po kasi tayo ng taste buds kaya kayo na lang po ang bahala mag-adjust dyan. Matapos mailagay ang pampalasa, ay ilalagay naman natin itong pinino nating sibuyas. Next ay itong patatas na hiniwa natin sa maliliit na pa-cubes. Then, isunod na din natin dyan itong mga carrots. Siyempre, tulad ng sa patatas, maliliit na cubes din ang hiwa natin dyan. And ang huling gulay na ilalagay natin dito is itong malunggay. Bali, pinino ko lang po yan ang hiwa hanggang sa maging ganyan na po ang itsura. Halu-haluin lang muna natin itong mixture hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap na inilagay natin. Matapos mahalo, ay maglalagay naman tayo dyan ng one cup ng breadcrumbs. Ito po ang isa sa magiging binder nitong gagawin nating tuna veggie nuggets. Halu-haluin muna natin ito. Since medyo dry ang kinalabasan ng ating mixture, kaya magdadagdag pa po tayo dyan ng isa pang itlog. Then balik ulit tayo sa paghahalo. Guys, kung sakali po pala magugustuhan mo itong tuna recipe na ginagawa natin, baka naman po pwedeng pusuan mo naman ang video natin. At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow! Amazing tuna recipe! Maraming salamat po!" Once mahalo na natin yung dinagdag nating itlog, ay last naman nating ilalagay itong one fourth cup lang ng cornstarch. Halu-haluin lang natin yung maigi sa huling pagkakataon at pwede na tayong mag-proceed sa paghuhulma. Bali, gagamit lang tayo dito ng measuring tool para maging pantay-pantay po ang magagawa nating tuna veggie nuggets. Pagkakuha ng mixture ay siya namang hulma natin dito sa ating palad. Any shape naman po ay pwede dito guys. Same lang naman po ang magiging lasa niya kahit anong shape pa yan.
Once matapos tayo sa paghulma ng mixture ay pwede na tayong magluto. Maglalagay lang tayo dito ng medyo maraming mantika sa pan na gagamitin natin. Painitin lang natin yan and carefully ilagay ang mga nahulmang nuggets. Bali lulutuin lang natin itong mga nuggets sa medium heat hanggang sa maging brown na ang outer layer nito. At kapag naging brown na ang mga ito, ay pwede na natin yang hanguin isa-isa. Once maluto na natin lahat, ay ready to serve na itong super healthy at super sarap na tuna veggie nuggets recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito.